Sa pagpapatuloy ng ating kwento, ang bilang ng buhay na nailigtas mo ay 1, 2, 3, 4, patuloy nitong wika na ipinagtaka ni Lloyd dahil patuloy sa pagtaas ang numero ng nailigtas niya hanggang sa umabot ito ng 23,513,442. Ano, bakit napakarami naman yan? Akala ko ay kaunti lamang ito, mga 100 tao lamang. Wika niya, bilang ganti sa pagligtas ng mataas pa sa 20,000 tao. Bibigyan ka ng karagdagang DP. Kapag ginamit mo 50,000 DP, makakakuha ka ng skill na lampas sa ending spoiler. Magagawa mo ng gamitin at may karapatan ka ng gamitin ang Strongest Worldview. Dagdag nito na lalaong ipinagtaka niya. Ang abilidad na ito ay binibigyan ka ng karapatan na magamit ang isang world-shattering skill sa loob ng 30 segundo. Dagdag nito, medyo maiksi yun. Anong gagawin ko sa loob ng 30 segundo? At isa pa, hindi ito isang world-dominating skill dahil isa lamang itong world-shattering skill. Kahit na malabo itong mangyari pero kung ako ay makikipaglaban sa isang nilalang na may kaparehas ng aking level of skill, ibig sabihin ay may 100% na tsansang matalo ako, tama ba? Tanong niya. Para gamitin ang skill ito, kailangan mong itigil ang lahat ng suportang nakukuha mo na ibinibigay ko. Ibig sabihin hindi mo magagamit ang skills na nakuha mo gamit ang RP, o galing mula sa pagkakita mo sa ending spoiler. Paliwanag nito, nagbago ang itsura ni Lloyd sa kanyang nalaman, lalong pumangit ang dati nitong pangit na namukha. O sige, tila wala namang pakinabang ito, kahit pamamatay ako. Saad niya, bakit, nalulungkot ka ba kapag wala ako? Tanong nito. Manahimik ka. Ang sinasabi ko ay ang tungkol sa skills. Ang hindi ko pwedeng paggamit sa mga skills ay hindi isang maliit na bagay, alam mo ba yon? Sabi niya. Lloyd, tawag ni Count Ventura sa kanya. Ito ang nagkasal kina Julian at Serazad. Lumingon naman siya rito. Count, alam kong napakaabala mong tao dahil sa iyong mga tungkulin. Salamat sa iyong mga tulong at sa pagtatrabaho ng mabuti. Wika naman niya. Salamat sa iyo, napakatagal ng panahon mula nang ang Megantano at Asfehan ay gumawa ng kasunduan sa kapayapaan. At ngayon naging brotherly nations pa sila higit sa kaalyado lamang. Saad nito nang nakangiti. Wala naman akong masyadong ginawa, sir. Ang lahat ng negosasyon ay ginawa mo, at ang aking nakakabatang kapatid na nag-ayos ng kasal. Sagot naman niya na natutuwa din. Pakiusap patawarin mo ako sa aking kahangalan na pagmamaliit sa'yo. Ikaw ay isang totoong bayani. Sabi nito sabay yuko bilang tanda ng paggalang sa kanya. Hindi, hindi, hindi mo naman kailangan magbigay ng paggalang. Isa lamang akong ordinaryong nilalang. Ako ay hindi masyadong mahalaga. Isa lamang akong alipin, pigil niya rito. Huwag mo na akong purihin. Ayokong makilala at mag-stand out.
Isa lamang akong normal na tao, hindi isang bayani o walang saysay na tao, isip niya. Mawawalan ito ng saysay kung itatago lang. Ang reyna ay may alam na at may maganda siyang naiisip tungkol sa iyong nagawa. Saad nito. Oo, pwede ko din yan isipin, ganti niya. Napakabait mo naman, sabi nito at natawa. Pakiusap, maniwala ka sa akin. Wika niya. Kung ganun, inaasahan ko nang darating tayo rito, pero ang rason kung bakit ako naririto ay dahil ang reyna ay ipanapatawag ka sa Royal Court. Saad nito. Heto na. Sakto ang timing, isip niya. At bigla-bigla nagbago ang aura at pagmumukha ni Lloyd. Ay nako, medyo masama pakiramdam ko. Saad niya sabay paubo-ubo pa. Sa aking palagay ay kailangan kong magpahinga sa Asfehan. Sabi niya at nagkukunwari pa ding inuubo-ubo. Sabi ng reyna ay kailangan kanyang makita. Sabi nito, bigla naman naalala ni Lloyd ang huling pag-uusap nila ng reyna. Pinupuntahan mo lang ako tuwing kailangan mo ako, pero kapag ako ang may nais kang makita, nagkukunwari kang hindi mo napapansin. Hindi ka naman isang selfish at walang pusong lalaki, hindi ba? Wika ng reyna na naalala niya. Wala namang nagawa si Lloyd kundi sumama sa karwahe papuntang Royal Court. Nakasakay na siya kasama si Javier at siya ay nakasimangot. Nakasimangot siya hanggang sa paglalakad sa pasilyo patungo sa Royal Court na tila buhat-buhat niya ang buong mundo. At kahit nasa harapan na siya ng reyna ay ganoon pa din ang kanyang itsura. Hindi ko alam paano ko ipapaalam sa'yo kung gaano ako kasaya na pumunta ka dito nang marinig mong ipinapatawag kita. Kung hindi mo pinansin ang pagtawag ko sa'yo, papasukin ko ang teritoryo mo ng may wasak na puso. Unang wika ng reyna habang nakaupo at nakatingin sa kanya. Aalis ka at tatakas patungo ng Asfehan, tama? Sa tuwing iisipin ko yon ay hindi ko mapigil ang malungkot at ma-heartbroken. Dagdag nito, ganitong pag-uusap talaga ang inaasahan ko. Isip niya, huwag nating sagasaan ang bawat boundaries ng isa't isa. At dapat tayong maging maayos ang pakikisama, okay? Wika nito sa kanya. Sino ba naman ako na hindi magmamadaling pumunta rito kung ako ay ipinapatawag nyo kamahalan? Pakiusap ibigay nyo sa akin ang inyong utos at malugod ko itong susundin. Saad niya habang nakayuko. Mula ngayon, tila ang reyna ay medyo nakakaunawa na. Kung mananavigate ko ang sitwasyon ng maayos at makisali ng patas na negosasyon, makakaiwas ako palayo sa isang one-sided na mapagsamantalang gawain, isip-isip niya. Meron akong nais ipakita sa'yo, sundan mo ako. Saad ng reyna sabay tumayo na kanya namang ipinagtaka. Napanganga siya sa kanyang nakita. Wow! Wow talaga! Isang bangkay ng dragon, isip niya habang nakatingin sa malaking bangkay. Nadiskubre ko ito habang pinapasuko ko ang grupo ng mga Dark Wizards. Tila ginamit nila ito para sa isang ritual. Saad ng reyna. Nabasa ko ito sa nobela. Sabi nila pwede kang makagawa ng kahit na anong magical artifacts gamit ang buto ng dragon.
Medyo katakam-takam ito, hindi ba? Isip naman ni Lloyd habang may nabubuo na namang plano sa isip. Gamit ang mga butong ito, maipapakita natin ang lakas ng Megantano Empire sa buong mundo. Sabi ng reyna at napalingon si Lloyd rito. Gagawa tayo ng isang malaking hardin sa likod ng palasyo, na may palamuti sa gitna na estatwa na gawa sa buto ng dragon, na naglalarawan sa akin. Ito ay magiging simbolo ng pagtatagumpay ng Megantano laban sa napasukong dragon. Dagdag ng nito, ang skill ng pagnanavigate ni Kim Suho sa social life ang nakasalalay. Tara at sumakay na lang tayo sa Agos, isip niya habang nabuhayan naman siya ng dugo sa kanyang narinig. Dahil ipinagkatiwala mo sa akin ang proyektong ito, ito ay magiging isang malaking tagumpay. Saad niya at yumuko sa harap ng reyna. Talaga, tanong nito, magiging isang napakalaking tagumpay ito. Dagdag niya, naiintindihan ko, wika nito. Bilang ebidensya na ito ay magiging napakalaking tagumpay, hindi ako tatanggap ng kahit na anong bayad sa construction para sa proyektong ito. Sabi niya, ganun pa man, anong klaseng gantimpala ang nais mong matanggap, tanong nito. Bilang isang gantimpala sa proyektong ito, isang hiling na 10 taong makalibre sa labor work. Wika niya, napaisip ang reyna sa kanyang narinig. Ano, biglang tanong nito na tila isang liyong nagtatanong. Nakakapangilabot at nakakatakot talaga ito, isip niya habang iniiwasan ang mga titig sa kanya ng reyna. Tila tumatawid siya sa mahabang lubad at handang sakmalin ng layon sa ibaba na naghihintay sa kanyang pagkahulog. Ang siraulong to, nababaliw na siya, isip naman ng reyna. Kung iisipin mo ito ng labis-labis, hinihiling kong bigyan mo ako ng kapirasong buto sa buntot ng dragon bilang isang kabayaran. Wika niya na biglang nag-iba ang pagmumukha, nagmukha itong nababaliw na matanda sa daan. Bigla naman siyang kinotongan ng reyna na kanyang ipinagtaka. Nagkaroon agad ng bukol ang noo niya sa natamong kotong mula sa reyna. Bibigyan kita ng isang medalyon ng kaliwanagan para sa pagpapalambot ng aking puso. Kunin mo ang buntot, pero siguraduhin mong mapapalitan mo ito ng magandang substitute. Saad ng reyna, tatanggapin ko ang 100 o 1,000 kotong kaysa sa isang medalyon. Ay hindi, tapakan mo na lamang ako, sabi niya sabay luhod at yuko rito. Hindi, ayoko, umalis ka na, nakakadiri ka, sigaw nito. Ayos, dahil napangakuan ako ng magandang gantimpala, buti na lang at hindi ako napagsamantalahan. Pero, ayoko pang magtrabaho. Tuloy-tuloy na kita, mga libre, kumikita habang nagsasaya. Kahit ano paman, isip-isip ni Lloyd. Ikaw ba si Lloyd, saad ng isang lalaki na ikinagulat ni Lloyd. Oo, sagot niya. Ako si North at ako ang garden specialist. Pag-usapan natin ang proyekto. Saad nito. Mukha siyang baguhan, pero tinatawag siya nilang magaling na tao, pagtatakang isip nito nang makita si Lloyd.
Ipinanganak ako bilang isang pangkaraniwang tao, at sa loob ng 30 taon, hinahasa ko ang aking skills at reputasyon sa field na ito. Iba ito sa madaling buhay bilang isang maharlika. Wala kang binatbat kumpara sa akin, isip-isip nito. Una sa lahat, sa proyektong ito ay magtatrabaho ka kasama ako. Saad nito. Ano? Anong sinasabi mo? Takang tanong ni Lloyd. Ano? Takaring tanong nito. Napakalaking bagay na ang isang tulad kong baguhan ay hindi magagawang masabi ang mga salitang magtrabaho kasama ka. Humihingi ako ng paumanhin dahil sinabi ko ang mga katagang iyon sa iyo, Gardener North, na talaga namang nirerespeto ko, sabi niya sabay yuko ng ulo tanda ng paggalang. Nais kong matuto mula sa iyo. Sa simpleng pagkilala lamang ng aking mga kakulangan ay talagang isang karangalan sa akin, dagdag niya. Nagtaka man ay natuwa naman si North sa narinig. Ganoon ba, saad nito na nakangiti na tila aso. Ang taong ito ay may alam din pala, isip nito. Kinabukasan. Ito ang kumpletong disenyo ng hardin. Ano sa palagay mo, sabi nito at ipinakita kay Lloyd ang blueprint ng hardin. Napakagaling mo talaga. Nagawa mo ang detalyadong trabahong ito sa loob lamang ng isang araw, wika niya. Siyempre naman, sagot nito. Sumunod na araw. Ano sa palagay mo riyan? Nakumpleto ko ito sa loob lamang ng isang araw, wika nito at ipinakita ang iba pang blueprint at halatang puyat ito dahil sa eyebag na makikita sa ilalim ng mata nito. Isa kang genius. Nakaya mo din ang isang ito, pagpupuri naman ni Lloyd. Siyempre, wika nito. At kinabukasan muli, ginawa ko itong lahat, wala kang silbi, saad nitong tumatawa-tawa nang ipakita ang pangatlong guhit niya. At napakalaki na talaga ng eyebag niya. Paano ito nangyari? Kung manjinji alam ako, baka masira ko lamang ang gawa mo, pang-uuto pa ni Lloyd. Siyempre, muling sabi nito. Umpisahan na natin ang pag-survey. Siguraduhin mong hindi ka magiging sagabal, baguhan, saad nito at binitbit ang mga blueprint at umalis. Oo, naiintindihan ko. Palagi ko yang tatandaan, sagot naman niya. Isa talaga akong henyo, pakanta-kantang wika nito habang papalayo. Si Lloyd naman ay pumunta sa isang duyan at nahiga. Napakadali naman, patawa-tawang wika nito habang nakangiti na tila isang halimaw dahil naisahan niya si North dahil ito ang lahat gumawa ng trabaho habang siya naman ay par-relax-relax lamang. Palaging tignan at abangan ang mga bagay na makukuha mo ng libre at bantayan ang iyong trabaho. Salamat sa talentadong individual tulad ni North, ang mga tamad na tulad ko ay ma-enjoy ang buhay at magpapakasaya, tama, dagdag niya habang humahalaklak. Kinagabihan, habang abala ang lahat sa mga bagay-bagay na kanilang ginagawa, ay biglang may kaluskos mula sa mata ng dragon. Ako si Targa. Hindi ako si Suko, Alicia May Gantano. Papatayin kita, wika nito.
Nakatayo sina Lloyd at North kung saan tanaw nila ang likod ng palasyo. Isipin mo, ang tahimik na estado ng kalikasang ito. Dito sa lugar na ito, may kaayusan at ganda na hindi pa nakikita ni Newman. Sa palagay mo bakit nagnais ang mga tao na magkaroon ng kapangyarihang tulad ng sa Diyos? Iyan ay dahil tanging ang Diyos lamang ang may abilidad na makagawa. Ang sining ng paggawa ng isang bagay mula sa wala. Sa tingin mo yan ay malapit na sa kakayahan ng Diyos? At sa paggawa ko ng magandang hardin, maging ako man ay namamangha sa aking sarili na kaya kong maging kasen katulad ng Diyos. Tuloy-tuloy na wika ni North. Ang matandang lalaking ito, talagang mahal niya ang kanyang ginagawa, napakahusay na tao, sisiguraduhin kong makakakuha ako ng labis sa kanya. Isip ni Lloyd na patawa-tawa pa na tila isang demonyo. Kikitain ko ang ibang mga tao na kasama sa construction na ito. At dahil wala ka naman masyadong alam, pwedeng hindi ka na pumunta, saad nito habang tumatawa. Nakakahiya ako. Magtatrabaho ako ng walang humpay para maging karapat-dapat sa pagtitipong iyan, yukong sagot niya. At umalis na nga si North. Imposibleng umupo-upo lang ako dito. Saad niya habang nakatanaw sa papaalis na si North. Guys, tawag niya kina Podong at sa iba pa. Nagsilabasa naman ang mga ito. Maglaro tayo, sigaw niya. Pamwesto na sila upang maglaro. Isang ligaw at mabagsik na bibeong ang lumitaw. Podong, gamitin mo ang Thunderbolt, sigaw niya. Pipoka, wika naman ni Podong at inatake si Bibeong. At nakuryente kunwari si Bibeong sa pag-atake ni Podong at nahimatay. Samantala habang abala maglaro sina Lloyd ay kumakaripas naman ng takbo si Javier. Tinalon-talon niya ang mga sanga na nakaharang sa kanya. Samantala, binato naman ni Lloyd si Bibeong ng kunwaring Pokeball upang mahuli ito. Ngunit nakailag ito, at bigla siyang inatake ni Podong. Aray! Nagrebelde sa akin si Pikachu, wika niya habang nakahawak sa kanyang tiyan na inatake ni Podong bilang Pikachu. Bigla naman siyang tumayo at itinaas pa ang dalawang kamay. Hooray para sa makukuha kong pera na hindi nagtatrabaho, isip niya at bigla siyang napalingon sa kanyang likuran nang biglang lumitaw si Javier. Master Lloyd, tawag nito sa kanya. Ang reyna ay naririto, babala nito. At dali-daling nag-ayos si Lloyd. Inayos ang mesa at upuan at inilagay dito ang madaming papel ng blueprint at saka umupo. Nadatnan siya ng reyna na kunwari abala sa kanyang ginagawa. Nagkunwari siyang abala na kunwari di niya agad napansin ang pagdating ng reyna. At nang napansin niya kuno ito ay lumuhad siya upang batiin ito. Binibigyan ko ng galang ang may-ari ng lugar na ito. Saad niya. Kahit ikaw mismo sa sarili mo, alam mong peke, hindi ba? Sabi ng reyna habang nakatingin sa kanya. Naglalaro ka ano, tama ba? Tanong nito. Sa tingin mo ba na si Viscount North ay engot? Mula sa pagiging karaniwang tao papunta sa pagiging Viscount ay hindi lang basta-basta nakakamit sa pagtatrabaho ng mabuti.
Dagdag ng Reyna. Habang pawisan si Lloyd dahil sa paglalaro ay nanatili pa din siyang nakayuko. Sinumbong ba niya ko? Tanong niya sa kanyang sarili. May nais akong iulat sa inyo aking kamahalan. Wika ni North nang nakaluhod. Magsalita ka, utos ng Reyna. Ang estatwa ng dragon na gawa sa buto na itinayo bago ang inyong estatwa sa gitna ng hardin, at ang bangka na ginawa upang pahalagahan ang karelagan ng lahat. Nabigyan ako ng maraming kaisipan kung paano ito gagawin. Ngunit, dahil sa magkaibang water level mula sa umpisa at hangganan nito, ang bilis ng bangka ay napakabilis. At wala akong solusyon para dito sa ngayon. Ulat nito. Ibig mo bang sabihin ay nais mong buwagin ang ideyang iyan? Tanong nito. Hindi. Ang batang lalaki na kilala bilang Lloyd Frontera ay may iminungkahing solusyon. Iminungkahi niya na gumawa tayo ng isang hakbang bago ang umpisa, at mag-install ng valve na pintuan sa hangganan ng isang hakbang na iyon. At kapag nasa loob na ang bangka, isasara natin ang rear valve na pintuan at bababa ang water level sa pagtanggal ng tubig dito. Kapag magkapareho na ang water level, buksan na ang front valve na pinto at pwede nang makaalis ang bangka. Maliban sa problemang ito, naresolba din namin ang iba pang mga isyu sa tulong niya. At sa tuwing makakaresolba kami ng isang problema, palagi niyang sinasabi na, ang simpleng tao at ignoranteng tulad niya ay sinasabi lamang ang nasa isip niya. At kung papaano ito maisasagawa, tanging wise at eksperyensadong katulad mo ang tanging makakapagdesisyon nito. Naresolba niya ang mga problema gamit ang kanyang katalinuhan at talento ngunit ipinapasa ang credit sa akin. Tinalikuran niya ang kanyang pagnanasa na maglaro lamang habang nakakatanggap ng kabayaran at nagsisikap siya upang tugunan ang construction. Sa aking palagay ay isa siyang huwaran bilang isang may kakayahang tao. Tuloy-tuloy na sabi ni North na naalala ng Reyna. Kainis, anong klaseng rason ang sasabihin ko? Hindi naman niya ko gagawing traidor ng kaharian, hindi ba? Isip niya pa din at pinagpapawisan pa din. Iangat mo ang iyong ulo at ibaba mo yung puwet mo bago ko pa yan tadyakan. Wika ng Reyna na agad naman niyang sinunod. Tahimik lang silang nagkatitigan. Ako ay lubos na nasiyahan sa kung ano ang iyong nagawa. Ipagpatuloy mo lamang yan. Saad nito nang nakangiti. Nagtaka man siya sa sinabi ng Reyna ngunit hindi na siya nakapagsalita pa at umalis na ito roon. Sa tingin ko hindi niya ako nahuli sa kalokohan ko, ano, wika niya na tila baliw na nakangiting nakatingin kay Javier. Tila wala kang alam sa mga sitwasyong tulad nito, sabi naman nito. Ano yun, tanong niya. Wala naman. Pakiusap magpakasaya ka na lang sa iyong ginagawa. Sagot nito. Natapos na ang taglagas at dumating na ang taglamig at nababalutan ng nyebe ang paligid. Ang construction ng malaking hardin ay patuloy pa din na walang katapusan. Ako din ay hindi nagpahinga dahil hindi ko alam hanggang kailan ako pwedeng maglaro ng tulad nito.
At dumating ang tagsibol. Ang hardin ay natapos na sa napakagandang highlight nito. Kwento ni Lloyd. Nagkaroon ng piging sa palasyo upang idaos ang pagtatapos ng construction ng hardin. Yan ang reyna ng Megantano. Siya ay katangi-tangi at iba sa lahat. Wika ng tao. Ang kaharian ng Megantano ang pinakamalakas na bansa sa buong mundo. Ang aming bansa ay nais makipagkaibigan sa inyo. Wika ng isang dayuhan. Narinig naman ito ni Lloyd habang abala sa pagkain. Sabi ko na nga ba, gusto niyang gumawa ng malaking hardin para ipakita sa publiko na ang kaharian ng Megantano ay maraming materyales at pera. Siguro ang mga kapitbahay na bansa ay yuyuko sa kanya. Isip niya at napalingon kay Javier. Bakit hindi ka kumakain? Tanong niya. May kakaiba dito na ayoko, sagot nito na hawak ang isang macaron. Ano, sobra-sobra ba yan? Tanong niyang muli. Hindi, hindi yun, parang, inisip ko na si Master Lloyd ay talagang malas. Sagot nito na nakatitig sa pagkain. Bakit bigla-bigla kang naghahamon ng away? Ano yun? Ano yung ayaw mo? Yamot niyang tanong habang kinukwelyuhan si Javier. Hindi yon ang nais kong sabihin. Natatandaan mo ba ang Crimo at ang suspension bridge? Kapag may isang piging pagkatapos mong makagawa ng isang bagay, palaging may malaking sakuna ang kasunod. Kapag may nangyari na namang ganoon, makukumpirmang isa kang malas. Saad nito na may ngiting pang-asar. Sinasabi mo yan na tila alam mong mangyayari. Wika niya at napatingin sa kaguluhan. Napatingin ang lahat sa ulo ng dragon na natanggal sa pagkakakabit sa katawan nito. Nagtaka at nagulat ang lahat. Hindi maaari. Sinubukan ko lahat gamit ang aking simulation skill pero hindi ito nag-collapse, isip niya habang nakatingin sa dragon. Master Lloyd, humanda ka ng tumakbo. Utos ni Javier at hinawi siya. Ano, imunumungkahi ni Javier na tumakbo ako, isip niyang nakatingin kay Javier at seryoso ito. Hoy, hoy, hoy. Hindi ka dapat magpakita na natatakot ka. Ano bang nangyayari sa mga buto, tanong niya. Naglabas ng isang lilang aura ang mga buto at pumaligid sa buong hardin at umabot hanggang sa langit at nagbuo ng isang tila mata ng bagyo. Hanggang dito na lang muna ang kwento. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe, pahit na rin ang notification para sa mga susunod na video. Maraming salamat, hanggang sa muli.